Ay, ka coming bye bye. bye-bye, to? Are sa Pilipinas. to? Are you coming to? Are bye coming bye Alex. Bye! coming to? Are you coming Alex! Are Denise. Bye,

Ay, kita rin pa rin yan, namin next nababay sila. si Lola. Ay, next year daw, nandito daw sila. Pero uh -huh. so, si Alex, parang ay, ano lang talaga. Bisa lang na kayo nakakayo, hindi kayo, ay, kayo ay, nakababay kay Lola. Lola nga Nagpasama ko si Mama. Ay, na uh -huh. nagbabay Ano, ako yung nag-asikas si <coughs> yung Janice eh. Kasi hindi talaga pwede yung dalawang bag. Si Ate Kim. Si Ate Kim tsaka si Ate Miles. Hindi sila nakapagbabay kay Lola. Ay, no, hindi Pati ako. ako. Kasi inanan mo pala Oo, kasi inanan namin ni Jane yung ano ni Janice eh. Oo oh, nga, hindi kami naka... Akala ko kasi, babalik pa si Lola. ka tita hindi ako nakaka... Oo, oh, oh, si Mama. Di ay, oh, ma. Hindi rin ako Mama. kasi si hindi naka si Jane! parang K-pop ah. Parang na-poorer yung mga... Ay, si Jared, si Jade. Parang si Jade. Si Jane, si Jade. Ayun, doon tayo, kita Tita Ronan. Doon sa kabila, Wala na, nandiyan na niyan sila. Papasok. Ayun, o. Oh. Lalo lang kayong malulungkot. Ay, sorry. Lalo lang kayong malulungkot. Tama na, ganito. Nakakalungkot kayo. Ayun kayo. Parang <laughs> kapatid lang ni Janice yung mga anak niya. Pero, never ako umiyak na, ano, uh, minatid sila din. Okay. Kasi, pag kasi pag umiyak ka, pa, siyempre masalo silang malulungkot. <laughs> si Alex. Si Alex pa din eh. Si Ana ang yakap ng yakap sa akin si Ethan. Ethan. Ay, ganyan talaga yan si Ethan. Pati si Alex din. Si Alex kasi mahihain yung mga hmm. eh. Hindi ako nakapagpalam kay mama. Kahit ako man lang. Sabi nga ni Tito mo. Sabi nga ni Tito mo eh. Sabi nga ni Tito mo eh. Sabi nga ni Tito mo na. Papasok na sila. Hindi ko man sila hapapakap. Sa ko na Pero niyakap ko si Lola kanina

diba? <laughs> Ay te. At saka si Alex. Kumusta yung mga 'no? Ah, tungkol no ri. Madalas si saya. Wala din sila na sa ganyan. Bye! na ba? Oh, wala na na lahat ng family natin. Tayo na naman ulit dito, guys. <laughs> Tapos na, malungkot <laughs> na ulit. Ka kayo, gano, doon, wala nang